Ah, magandang hapon po sa ating lahat. Binabati ko po ng isang masayang happy birthday ang aking tatay. Sana, Papa, ay marami pang kaarawan ang dumating sa iyong buhay. Yun lang po.
Si ano na? Si Awina, si Awina.
Bakit ako?
Ay, ikaw na. Ikaw ang nag-aano na.
Hello. Magandang hapon po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat.
Ay, hindi ko pinatay.
Pumunta kayo dito. Ah, naiyak ka.
Sige, sasakalin ka namin.
Papa, ah, pagpasensya mo na yung nakayanan namin na ibigay na regalo sa iyo, yung handa na binigay namin sa iyo. Kasi ang hirap ng buhay ngayon, ay ang hirap makaipon. Kaya sana marami pa yung kaarawan na dumaan sa iyo at sana malakas pa yung katawan mo. At sana habang buhay ka pa namin makasama.
Tayo makalimot sa Panginoon.
Yun, hindi, hindi, ko man, hindi man tayo kompleto ngayon. Kaya nga pinagawa ko to para kahit dito na lang ay magkakasama tayo. Kaya happy happy birthday ulit at sana ay marami pang kaarawan ang dumating sa inyo. Maraming maraming salamat ulit sa inyo lahat.
Ah, tinatawagan din po ang bunsong kapatid ni Kuya Miguel, si Kagawad Hernandez. O, kakawag ko pa ng banda? Dahil naiyak na si Kuya Miguel, hinihintay siya sabihin mo.
Kaya siya, may pasalubong naman sa akin. Hindi na bali.
Hayo, pati naman itong mga aso ito. Nakiki.
Hindi, hindi na ako iiyak at may mga pasalubong. Kala ko kanina yung mga walang pasalubong, kaya ako naiyak.
Grabe ka naman ay.
Ay, alam nga naman ako magmura. Ah.
Joke lang yun.
Talagang masaya ang aking buhay dahil umabot ako ng edad na rin.
Ah, una po ay isang magandang tanghali at magandang hapon sa mga kapatirin, kay Kagawad Lucy, kay Kagawad Noemi, kay Maring Marley, kay Kagawad Anli, at sa lahat po ng dumalo dito. Ah, Kuya, binabati kita ng
Salamat.
<coughs>
Para na ako. Ano ba naman yun? Napapaiyak na rin. Napapaiyak din siya.
Ng isang masayang-masayang happy birthday. Sapagkat
Lalo tigit sa iyo, masaya rin ako.
sapagkat siguro dadalawa tayo magkapatid dito ngayon.
Para nagaragdag na ah.
Wala ba sila?
Ay okay lang yun.
Ang malagay.
Ang mahalaga ay uh, na ito ang iyong kapatid na bunso at hindi ka pinababayaan sa lahat ng mga gawa at uh, ano yan, sa lahat ng mga problema ay katulong mo ako.
Importante.
At bilang isang pinagtiwalaan ng mga mamamayan na ay ito napaluklok sa ganitong katayuan ay sa lahat ng pagkakataon ay ito lang ako at happy birthday, Kuya, at nakaabot ka ng ganyan seventy years. Ay ako ewan ko kung anong maabutin ko.
Lula, Lula.
Pero siguro yung masama
Manalig ka lang sa Diyos.
Bigyan mo kami doon ng isang yelo.
mamatayan.
Meron na?
Tayo.
Kaya sana mahaba pang birthday at marami marami pang birthday ang sabihin mo. Kaya sa pamilya ni Kuya Miguel,
Isa pa daw yelo. Wag na. Wag na, may yelo na doon. Sabi daw ni ano.
happy birthday sa iyong ama at maraming maraming salamat sa
Wag na daw pala Ninang.
Maraming salamat, Kagawad.
Ako'y nanginginig nangungurog-ngurog sa bato.
Ano ka? Matanda.
Uh, mensahe pa rin po ng pagbati sa kaarawan ni Kuya Miguel. Unahin na po natin sa kanyang mga kumare. Ano po? Pero po, kung magkumare ba kayo ni Kagawad Lucy? O, si Kapitana Lucy! Una, ano po? Siya muna po ang mag-aabot ng mensahe at pagbati.
Kinasanayan na lang dito sa ating Katagaluhan yung kumpare-kumare maski walang pinagkukumarihan.
Hindi, si parin din nga kung magkumpare kami.
Magkumpare.
Kami nakakatawag, nakakainuman dito na dahil sa akin dito.
Kala ko may matitis din ako niya ni Kagawad. Ay, ni Kapitana pala.
Kanina nga Nakita ko, ay mo, ang laki pasasalamat ko kumahon.
Saka ni Kumaring Anli sila. Iba.
Dinaanan ko yan kanina.
Ah, sa inyo po lahat na lahat na nagparito po sa kaarawan ni Mang Miguel. Ah, Paring Miguel pala, at saka ni, Ma, ni Maring Pasyon na sana siya yung naging halimbawa sa ating pagpapamilya dahil kung kahit anong subok na dumating sa kanila ay nandyan sila at mapapa fifty years. Sana po sa fifty years na yon ay masaksihan namin yun. Ano po, Paring Miguel. Lalo't higit po to sa mga anak na nagsuporta sa kanya. Lalo't higit ay Sa mga apo na sila ay tinatangkilik, yung po magkakapamilya na sana sama-sama tayo. At higit po doon ay napapasalamat po ako kahit po ako pirming na, na, naabala. Ay ito ay si Jenna lang po kanina, kaya po nung mabanggit ni Jenna na birthday ni Tatang Miguel, ah, punta ako doon sa sentro at ako talaga ay nagpa-birthday sa kanya. Ah, sa inyo po lahat, ako po ay bumabati ng magandang hapon po muli sa inyong lahat. Lalo higit ay kay Paring Nilo na yung emperador na yung po bang isang yung malaki, yung po'y hirap na hirap ako. Pa-birthday yan ni Paring Nilo.
Nasabi nga sa akin.
Opo, yan ay kay Tatang Miguel, ay, ay kay Paring Miguel ay yan po pa-birthday niya. Kaunti pa po kami mga hulog sa motor.
Sabi nga sa akin.
Yun lang po at magandang hapon sa inyo lahat.
Nakisuyo daw dyan.
Happy birthday po, Tatang Miguel. Sana po ay habaan ka ng maraming buhay.
Ay, maraming salamat.
Ah, isa pa po kumare ni Kuya Miguel, ang kanyang kumaring Noemi. Ito po ay si Kagawad Noemi. Ano?
Kagawad yun, basta eh, hanggang buhay ka ay kagawad yun.
Oo, habang buhay.
Kahit wala na sa Dala-dala mo na yun.
Huwag kang mawala ng pag-asa. Lagi kang kilala dito ng taga-barangay.
Parang ang haba ng sinabi ni Kagawad Lucy. <laughs> Parang naano na rin yung kapot. Ah, magandang hapon po sa inyong lahat. Lalo tigit po sa may kaarawan, Paring Miguel. Sana po ay uh, kayo po ay malapit na ang fifty years.
Ano yan, bakit?
Ay sana ay matuklasan pa po namin ang uh, ganong uh, inyong anniversary. At uh, sa tinagal-tagal po ng panahon ay uh, madalang na po ang uh, naabot ng ano, ng mga gayong edad sa ngayon.
Hindi.
Ano po? Kaya to, kaya po tayo ay talagang uh, magpasalamat uh, sa Panginoong Diyos.
Taas lang lagi.
At ang sabi po ngayon baga, lagi kong naririnig ay uh, pag daw po umidad na ng sixty, ay pag humigit na yun, ay bonus na po raw yun.
Eh, hindi.
Ay, yun ang naririnig ko po. Pero ngayon po, ay uh, ang kalakasan po ng bawat isa sa atin, ay ang, ang pagkakaalam ko po ay talagang huwag na makakalimot sa Panginoong Diyos.
Panginoon Diyos, ang unang-unay Panginoon.
Ano po? Kaya sa iyo pong kaarawan, ay sana po ay maraming marami pang kaarawan ang dumating sa iyong buhay. Yun lang po at maraming salamat.
Wala si Jerry.
Na makaabot ka ng singkwenta o kaya sixty, marami.
Ah, bilang kasunod po, isang kumare pa rin, si Kagawad Villasoto.
Kagawad ka nga!
Hala. Ah, isang magandang magandang tanghali po sa ating lahat. Lalo na po sa mag-asawa ni Paring Miguel. Paring Miguel, happy birthday, Maring Basyon, sa inyong mag-asawa. Sana ay sumapit pa ang mahabang mahabang kaarawan ninyong mag-asawa. Ako nga'y nahihiling sa inyo.
Wow. Mag-aasawa siya.
Sana all!
Ay, maikli lamang yung aking katuwang sa buhay ay.
<laughs>
Kaya, sabi, kaya sana naman, paring Miguel,
Ay, siya nga. Siya nga, at papunta sa taglamig.
Oh, mainit pa kayo na, no?
habang-habang ka pa ng maraming maraming buhay, Maring Basyon.
Oh.
At sapagkat kayo ang sapul namin kasama dito sa ating barangay. Sana naman po ay sapitin pa kayo. Ako'y napapayak na din na tama na.
Ah, marami pong salamat sa mga mensaheng inipaabot niyo kay Kuya Miguel. Ngayon naman po ay may bulaklak na inihanda dito ha. Para po isasayaw si Kuya Miguel. Ay, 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 pwede paki, ano?
Paano nga?
Sasayaw sila.
Ikaw ang panganay, di ikaw ang
Yung po pangalan, oo.
Modern!
Yung sweet ha. Baka maglaktakwan to.
Tugtog Tugtog kay maestro.
Ipa-vlog, ipa-vlog mo naman yan! Sabi ko na ito sa iyo.
<laughs> Kaya naman pala gusto nito eh.